Hi Virgo! Ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng ilang messages, guidance na marahil ay kailangan nyong marinig para dito sa darating na full moon lunar eclipse in the sign of Pisces. Tingnan natin kung anong maaaring epekto or maging epekto nito para sa inyo. Gamitin muna natin itong the Clow cards na it's been a while na magamit ito. Kuha lang muna tayo ng panimulang baraha. Virgo. Para sa mga taong ito, Virgo. Okay, cut natin ito this time into 3. Kunin lang natin yung pinaka unang cards and then i-clarify po natin. Okay? Wala na naman siyang label. Walang label. Pero may papuso. Tingnan natin to. The earthy. Earthy or earthy. Bilang kayo'y mga earth signs, umaangat kayo. Yung inyong pagiging humble, grounded. Tingnan natin kung ano pang mai-add ng baraha. Clarify natin yan agad. Virgo, ano pong parating para sa mga taong ito? Especially dito sa darating na full moon lunar eclipse, anong kailangan nilang marinig? The earthy ang bumagsak. Message? Virgo. Guidance po. Virgo. May umaangat na. Kumpol sila. I know hindi ko, ayan na. I know hindi natin, the wheel. Okay, yan na lang muna, pa-isa-isahin natin. Unahin na natin yan. Hindi na ipapakita yung pag-shuffle. Huwag kayong mag-alala. Walang katamis-tamis ito. Hindi natin tatamisan, naway wag laliman. Wheel of Fortune, the Earthy or Earthy, the King of Wands reverse, Eight of Pentacles. Okay, so more on practical talaga, practicality, and the Strength card. The Strength card. Wheel of Fortune. Diyan pa lang tinapos na tayo. Tinapos na. Merong good luck. Good news when it comes to your work. Wheel. So, meron maaring changes sa trabaho. Ito hindi po kailangan mag-apply agad. Tayo po ay general reading. Unahin na natin buhay, career. Sa mas practical, umangat kasi yung the earth. Earthy, yung inyong pagiging practical as a Virgo, as an earth sign. Eight of Pentacles, work-wise, may ilang changes. And more on the positive na ito. Mas komportable, mas merong security, mas mapapaangat niyo yung inyong strength. Or maybe reminder lang po ito na gaano man tayo minsan parang sinusubok ng buhay sa ilang pagbabagong ito, especially if this is something new, bago sa inyo talaga.
Hindi madali sa una. Pero pinapaalalahanan ka ng baraha, Virgo, na meron kang lakas. Paangatin mo yung strength in you. Okay? Na meron kang lakas para gampanan. Patuloy na gampanan itong trabaho o tinatrabaho mo. Maging ano pa man yan. Sa negosyo ba ito? Relationship? Yes. Ito na ipapasok natin. Itong input natin astrologically bilang isa po sa pinakamag-highlight talaga sa inyo. Yung effect ni lunar eclipse in Pisces is in your 7th house. 7th house of partnership. Relationship. Partnership, pwede pong business, kung kayo may mga kasosyo, negosyante, or sa relasyon. Okay? I will be honest, maaaring itong connection na ito, lalo kung mayroong ilang changes, sa una, hindi madali. Hindi po kailangan laliman or katakutan. May mga pagbabago po at wala tayong control, di ba, sa mga pwedeng ihain ng buhay. Pero yung pinaka-advice, you have to stay adaptable and flexible sa kung ano mang pwedeng ibigay o iwan sa inyo ng life. Patuloy na pagsabay. Yun lang din naman yung ating magagawa. Ano? Ang patuloy na bigyan ng pag-aksyon. As long as nandito yung power, yung strength, meron kayong kakayanan. Alam niyo na to actually. I mean, parang ang easy-peasy na lang ito. Kahit pa nagsisimula lang kayo sa una, umaangat yung pagiging leader nyo. Yung inyong kakayanan. Na kanina pa sinasabi ni Moonchild. Wheel of Fortune, meron pong good news, good luck. Nakaakibat lang kasi wheel yan, wheel. Ups and downs, highs or lows, na very normal sa ating buhay. Maaaring itetest lang tayo minsan ng life kung gaano ba katibay yung iyong kakayanan, yung strength. Okay? For better or for worse. Relationship-wise, sabi ko nga, 7th house ang mag-highlight po. Relationship, partnership, business, or kung single sa inyong mga kasosyo, or yung matatawag niyong partner or partner in life, may ilang challenge po. Pero aking ulitin, nasa inyong alas. Paangatin niyo yung kakayanan niyo na may handle, mapanghawakan ang anumang pwedeng iwan sa inyo, iwanan sa inyo ng buhay. Hindi magiging madali for some, I will be honest. Eight of Pentacles, kaakibat lang marahil yung stress. Yung minsan, lalo pa kung meron na kayong ilang, alam niyo yun, inaasikaso sa trabaho, pamilya, or kung meron na kayong kids, so mekos-mekos na. Take it easy, Virgo, pangalagaan mo rin yung iyong sarili.
Prioritization lang ito. Prioritization is the key. Work and life balance. Nakalimutan na natin yung the earthy. Ayan. Stay grounded pa rin. Spend more time kay Mother Earth. Baka makatulong yun. Especially kung mag-apply yung sa dami ng iniisip nyo or gawain, responsibility, obligation sa buhay. Recharge. Huminga-hinga ng makahinga sa ilang isiping ito. Hinga lang ng malalim. <laughs> Hinga ng malalim. Spend time kay nature. Ayan. Baka makatulong. Okay. Minsan kailangan lang din natin magpahinga. It's okay to pause, guys. It's okay na pakiramdaman nyo naman yung kayo, physically, mentally, emotionally. Okay. Yun lang naman. The earthy. Patuloy na pagiging grounded and humble ng mga Virgo at walang malalim na magiging problema. Okay. Ayun ang maiwan ko. May lakas kayo. Kayo yung patuloy ditong umaangat. Yung pagiging independent, yung power, and yung luck. Nasa inyo ang alas. Huwag niyong pagdudahan kung ano man ang inyong pwedeng magawa pa. Or if ever mag-apply yung bago sa inyo pagdating sa relasyon or buhay, karera. Yakapin nyo, yakapin, patuloy na yakapin itong ilang pagbabago na ito. At pagsabay sa agos ng buhay. Meron kayong lakas. Huwag niyong kakalimutan yan. Sapat na tiwala sa inyong mga sarili. Para sa inyo, ito yung maaaring kailangan niyong marinig, Virgo.